So dito tayo sa merkado. Busy-busy ang mga tao kasi magluluto nga tayo mamaya. Um, napakaaga, alas otso pa dito. So tatimingin natin for lunch naman siya. So tara Gora. Tayo sa farm. Andito na yung mga mangluluto. Thank you. Salamat everyone.
Happy birthday, Ate Ria!
Ha?
Oh my God, ang daming camera.
<laughs> Ha?
Grabe naman.
<laughs> Grabe!
thirty-eight nimo. thirty-eight nimo, di ba?
<laughs> Pila?
thirty-eight?
No.
Ah, thirty-five pa di ay.
Ika thirty-five. Grabe. Wow. Sarap ng sweet and sour ni Bating. And spaghetti naman si Ma'am G. Love you, Ma'am G. Nag-give siya ng pang spaghetti din, guys. Tapos na tayo sa ating palabok. Guys ha, kasi hindi talaga detalye yung luto natin. Madalian talagang luto pag birthday.
Buntag ug hapon.
Akyat na natin sa taas.
Buntag ug hapon.
Yeah, may lechon ka! Kayo na yan.
First time kong nagkalechon,
Makakain mo yan pag nalaman mo kung kanino galing.
as in, kanino nga galing?
Kayo na, kayo nga galing.
Kasi nagbitbit ani abi.
Kayo nga galing. Nikapag, pagod nga ako mag-interview-interview sa'yo para di mo lang makita eh.
Ay, latarong ba? First time ko nagkalechon, guys.
Kinsa na galing?
Jico is lechon!
Kanino nga sino nga nag-ano?
Jico is lechon!
Thank you so much, Jeko's Lechon.
Kasi nga, si Brenda lang naman mo may ano sa, sa iyo galing.
Oh? Ako, murder, pero hindi sa akin yan. Ba't ako magbibigay sa'yo? May, ibibigay ko lang sa ano mo, semento.
Yung siguro may hint ako sa kuan.
Sino? Abas, baka ako igit, parang tuyabid na.
Siguro ano, si Ate Weng.
See? Yeah! Mali!
Sino?
Rowena Florida Vlog.
Inayos ako ah.
Kaya nga. Grabe, first time na ako magkalechon.
Ba't mo alam?
Hindi kasi, alam ko, kasi nagtanong siya sa akin kagabi, so, na ano ba?
Inayos ako din. Patay ba?
<laughs> Ah, nag-expect ka pala, yawa ka.
Ate Rowena, I love! Sabi ko kasi, ayaw ko maglechon kasi yung pera, at least kahit ako madukot ako sa mga next na araw.
Ah, pero kasama na papaparinig doon.
Hindi.
Oh.
Hindi talaga yun.
<laughs> Ah, di na lang, ibalik na lang namo.
Amin ni Ate Rowena.
<laughs>
Thank you, Ate Rowena, Florida Vlog! Oh my gosh, first time na ako magkalechon karon as in. Tinuod jud sa akong birthday.
Kaya nga, first time nga na mo. At dahil dyan, bayaran mo ang six thousand.
Thank you, Ate Weng!
Nagpadala siya ng seven thousand para pang soft drinks na yung iba.
Okay, go.
Congrats and happy birthday!
Happy birthday!
Awa na, di ba? Awa na, di ba? Kaya di ba kagwapa diya? One, two, three. Nagpe-prepare pa kami guys, kaya puro kaldero pa nandyan.
Thank you!
Happy birthday, Ate Rhea!
Thank you!
Oh, sige na. Kapoy ba, oy?
<laughs>
Kay.
And my pakla.
Hala, grabe. Grabe, Ate Weng.
Yung igit ka nagdagan-dagan lagi.
Salamat kayo, Ate Weng.
Yawa mo sampay na. Yata spaghetti oh.
Ay, sa ba? Dara, magluto sa
Thank you kayo, Ate Weng. Ate Rowena Florida Vlog. Diyos ko, Lord. Ate Weng, salamat na surprise mo ko. And then, ano ate, first time ko talaga magkalitsyon. Ngayong ika thirty-seven years old ko. Kaya sobrang thank you. More blessings, Ate Rowena. Grabe. Oh my God. Salamat, Teng.
You're welcome, Yang. Happy birthday.
Salamat kay sa pagluto, sa pag-support, sa imong kaayo.
Yes, of course. Yes, of course.
Ay guys, nagluluto po siya ng apritada na naman. So, tas yung inuluto niya kanina na naisa, yung sweet and sour. Salamat kay Teng. I love you, Teng.
Kanilaga na pinagawa yan. Charot.
Ikaw naman ang next magbe-birthday!
Uy, di ba man?
April! Ay, si Diva.
February.
Ay, February day si Diva.
Si ko na yun, si Danis.
Danis? Ah.
Ang mga angsyahon.
<laughs> Si Badeng, sa April po si Bating, guys.
<laughs> April pa ko, ginawa ko.
Akyat ako sa taas. Akyat muna tayo sa taas, guys, kasi i-check natin sila doon. And malapit na kaming matapos. Kasi eh, halos lahat na, naluto na. And then, eto, magti-thank you tayo sa mga lahat ng mga nagluto din sa uh, tumulong ba. Thank you, Beng, sa pagluto, Beng.
Yes, always welcome.
Dalawa po yung ano niya, prepare. Ang, uh, unsa gani ito?
Di ba Ay,
Ito, luto ni un, unsa tawag ani, Beng?
paklay.
Paklay.
Paklay na paklay.
Tapos ito naman si Britney. Ah, si Brit Bret. Salamat, Bret. Maghilaka na ba ko?
<laughs>
Ito ang ating ano, palabok.
Uy, isa niyan! Ang isda!
Bali dalawa yan siya.
Ang isda, mi! Agoy, pinakabuhat.
Ay, bangga ang isda ni Bating, guys.
Ba?
Grabe.
Ayaw ko. Gikan sa ilalam sa dagat. Dagang ay seaweed.
Hala, Ma'am Chon, nindot kay ang presentation.
Sa kuba panahon man ang akin.
Kay J Ford, hindi pa tapos. Hala, di ba? Hala, di basta-basta yung mga presentation ng mga friend natin.
Wala na.
Oh.
Wala.
Oh, kay Ivy, oh. Eto naman, ah, nalagay tayo nani.
Sa kon man siguro. Ah, yan.
Ano ba?
Ay, oo, kasama sa lechon pala yan. Ayan, eto pa.
Pati ka na?
Ano to? Ay, kasama din sa lechon.
Baklay mo. Duha? Siya na.
And si J Ford, guys, is magpa-fried pa siya ng fried chicken.
Yes, magpa-pride ako.
Thank you, Ford.
Welcome and happy birthday. And sana ma-enjoy tayo mamaya.
Salamat.
And sana malasing mo kami.
Sana mabusog. Yeah.
Ay, may lasingan pala mamaya.
Mabusog at saka malasing.
Saan tayo? Si Diva nagpiprito ng lumpia Shanghai.
Wala nang
Ay, sa, hmm, hindi siya eh. Ay, thank you, Diva, for the lumpia Shanghai.
Hi! Yes, of course, hingi kami ng sweldo.
Thank you, Mang.
Pwede mag-C A sa sweldo namin sa pagluluto.
Salamat kayo, Mang.
Charot lang.
<laughs> Siyempre, dito tayo sa ating mamang. Guys, bumi- nagpabili talaga siya ng spaghetti.
Yan na lang regalo ko sa'yo.
Um, regalo niya sa akin. Ayan. Gamit yung sarili niyang money. Thank you, Ma'am Shiji.
<laughs> Happy birthday!
Salamat kaayo.
Ano kung dito ay ng ano ay?
Kasi di ba nagki-cravings ako nung nakaraan pa? Sabi ko, sige na.
Pinara.
Hindi pa pwedeng wala talaga yung spaghetti ni Ma'am Shiji.
Actually, cash na lang sana. Kasi sabi ko, kailangan mo di ba para sa bahay?
Mm-mm.
Sabi ko, pag maganda, pag maganda naging income pa natin sa pagtatapos ng buwan, edi, ah,
Okay lang yan. Tsaka, hopefully. Ay! Ala, sana oh.
malay mo, sagot yung isang truck, di ba?
Hindi ko makakalimutan yan. Alay! Grabe. Thank you guys. Salamat sa inyong lahat. Salamat, salamat, salamat. Siyempre sa nagbigay neto guys. Isa-isahin ko lahat ha.
Pabako, pabako siya sa bangko.
Mar, alina Mar!
One, two.
One, two, three, smile.
Ang bulak, ang bulak.
Next.
Ginoo ko.
Sa...
Surasad. Taas eh.
Yan Pataas na eh.
One, two, three, smile. Next. One, two, three, smile.
Tingin tayo saya, tingin sa kanya tanan.
Nga nga, bal bal.
Kamusta ka, Brito?
Okay!
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Uh, Lord God, kayo po ay aming pinupuri, pinasasalamatan sa panibagong araw na ito, Panginoon. At uh, kami po ay uh, hinihiling sa inyo, Lord God, na naway patuloy niyo pong gabayan ang aming kaibigan na nagsiselebrate ng kanyang birthday ngayon na si Rhea. At uh, patuloy niyo po siyang basbasan ng inyong pagpapala kasama ng kanyang uh, buong pamilya at mga kaibigan, Lord God. Ilayo niyo po siya sa anumang uri ng kapahamakan at sakuna, Lord God. Yan din po sa anumang uri ng karamdaman, Panginoon. Basbasan niyo rin po ang mga pagkain na sa lamesang ito, Panginoon, at gamitin po para sa aming mga kalakasan. Sabay-sabay po tayo. Bless us, O Lord.
So Lord, in this thy gifts we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Happy birthday to you! Asan, asan kandila? Happy birthday! Hindi magkasabay. Happy birthday to you!
Ang kanila yellow man.
Happy birthday to you!
Later.
Happy birthday! Happy birthday! Lighter! Lighter! Mga adik na to, wala na. Dugay ba?
Happy birthday!
Ang mata, ginoo ko.
Asa kanila? Wala ko ito.
To you wish!
Siya, wait siya.
Ano ba Ay, quiet!
Bawal mag-video call.
Ano ba?
Hopefully, mahuman na akong balay this year. Ah! This year, this year, gid siya. Ikaw, blow na.
One, two, three, happy Happy birthday to you!
Thank you. Salamat sa lahat na nag-share ng blessing.
Happy birthday to you.
Thank you, thank you, thank you.
Mama Rowena, thank you so much.
Happy birthday.
Ate Weng, thank you. Sisi Rod, um, Sisi Liz, um, Ate from Australia, syempre thank you.
Ang dagan kay Boyang.
Um, sino pa ba?
Suna.
Ma'am Chona, thank you so much, Ma'am Chona.
Ah, Imong Mars.
Salamat, salamat, ha?
Imong Mars. Kung ay last mo.
Mana, uy?
Gali.
Thank you everyone sa lahat na nag-greet. Salamat, salamat. And then, yun lang, kainan na!
Happy birthday!
Kain tayo dyan, wala pa ang rice.
Ah.
Ah.
Man, picture sa tanay, nay bulak eh.
Yan, yan, yan. Yan. Otro sa
Ako da Britney. One, two, wait lang.
Okay, okay.
One, two.
May fireworks.
Wait lang. Ako da Britney. One, two, three. Okay na.
Yang, Mama Weng sabi ka ako yata sa video.
Thank you. Ate Rowena, salamat. I- ipasa sa iya.
Ah, okay ba?
Ate Wen, thank you so much. Napa, na-surprise mo ako sa lechon. First time ko talaga magka-lechon ngayon.
Nag-ask man nag-ask og gabi niya kanang nagkalitsyon na.
Kaya nga, di ba? Thank you, Ate Weng. I love you. Sisi Rod, salamat. Um, Sisi Lee, Chantil, Timeless Wonder, salamat.
Wala hilak-hilak lagi.
Ate from Australia. Ma'am Chona, thank you, thank you, thank you. Kinsa pa ba akong nalita? Um, Sir Adrian, nag-share din siya. So, isahin natin, syempre, eto.
Pwede ang rice. Adeshi!
Ah, toto day.
Grabe na kung ari sila. Ah! Lagi sila dai.
Tutan.
Ba? Happy birthday! Bakit mo na kasi mag-post ka? Diba?
Hala, napag una-una.
Happy birthday!
Thank you! Let's kain na, oy.
Nag-una-una nagkaon ng wakwak sa likod oh.
Mga una ta, oy.
Hmm, di ba?
Bakang!
Lamon sa bakang ibas sa siya.
Halina, sige na, go na.
Tama na ta.
Naguna ganito.
Mga na ta ba?
Yay!
Nyero eh. Tama kayo.
Mang si Auntie...
Ay sa, lisod sa magpapildi ko sa
Ano ba pa? Babag. Ay! May na late, may na late, may na late.
Ay, ito mga kamatis.
Yan ang chi- fried chicken ni J four. Hala.
Kapildi tanan.
Ay sabi, gipildi mi ni mo tanan.
Oh, na-bless na. Paano mo?
Di mamaya.
Ay. Ay.
Jeg, unya na to sa gabi mag-celebrate man gumi sa balay po.
Eh, dala nagdala ka lechon.
Ah, double Ato, gito, gi kato na akong giiwa.
Giputol na ako ang part dani lang.
Pero ulo oh.
Dito gyapon niyo niya niyapon niya.
Ayaw na uy, maulaw.
May pa, pero mo ulo at riyan.
Jollibee raman didto.
Grabe na ka.
Jollibee
Jollibee raman dito. Kanilang ukwaon ako ni isa ka palabok.
Kabayan, kabayan.
Oh, paano na yan?
Ayan, happy birthday, Ate Rea.
Thank you, Ford, sa pagluto.
Ani,
Ito po ang aming
Thank you. Naktaw kasi papaig na mga una. Dugay kaayo siya. Kuasa ning kuan palabok. Ilain ang palabok.
Hindi na mukaon?
Kay Ate Simply Amore.
Very good.
Ayan, kay Ate Baking and my, my fried chicken. Ayan, kain na na.
Ikaw ito si mama.
Thank you sa tanan nga man nag-share ng blessings po sa akin. Salamat.
Ikaw lang, Bog. Ganun kinamuta lang diya. Ano yung apritada, oh.
Kuhain na dayon diya si Auntie Sita ug uban pa.
Hanggang ngayon naging emotional ang birthday niya.
Babe.
Uy, pagrespeto mo sa isda. Ayaw Very nice presentation. No, hindi na. Isa na nagpildi sa tanan.
Okay, lapsing.
Wala yung sarap, guys.
Unsa ni pagsagol ko ni tanan?
Ayo, uy.
Wala na lang, uy.
Pasaw.
Ate Bian, pagkuha na di Ate Bian. Thank you, Ate Bian. Asa naman yun?
Wala, wala na.
La, asa man day mo? Bilakaw?
Kaning sikib eh.
Iday, tuwa dito sa likod, tuwa sa fish dapit. Tuwa sa fish dapit.
Wala mo sa isda.
O, iuwi ko yung isa na cake kasi bak- Isa, wait lang.
Magakuan eh.
Hala.
Go, Ate Bian!
Si Argel, uy.
Hala si Argel, Brit! Pinay tao dito sa kantin. Nara ba'y tao sa kantin ay, ay sa tindahan?
Ginoo ko.
May nag-ayo. Wait lang ha, kadali lang po.
Tita. Kana gamay lang.
Kana, birahe.
Birahi diha.
Ara. Oh.
Gamay na ba ana uy, dungagi uy.
Di si mama naman og katungkuan, trabante.
Ay, paper plate sa taas.
Ate Weng, thank you. Sisi Rod, salamat. Sis Liz, salamat. Ma'am Chona, thank you, thank you, thank you. Sir Adrian. And sa lahat, lahat, lahat po.
Kebs ko. Kebs man ko.
Ay, sabaw diri ah.
Happy birthday. Uy, napay isa ka
<laughs> Gutom na ka? Eat na ka? Kaon na ni?
Kain na!
Naman sabaw dito. Pag eat ani fried chicken oh, hawiri oh.
May bisita sila. Namiss nila ang bisita nila. Namiss yung bisita ninyo?
Ah.
Hala! Ikaw, Daidam.
Ikaw, Day. Day, ano masasabi mo, Day? Ano masasabi mo, Day? Grabe ka
Still video. Kulabot.
Yabi ah! Ganun magpalit.
Sana ma, unsa na lay?
Still video kulabot.
Hala! Hala!
Huwag mo plastic na.
Hala!
Di ba, Day?
Hindi ko ma-plastic.
Hala!
Tinuod na ako istorya.
Ay, da- dahil, hala!
Pwede ba si Sarimax andito? Kaon na po may patak ko.
I don't care na i-bash ko sa mga tao.
Para magkaaway.
Na nahubog man kami kagabi eh.
Boy, yabi na ubo. Oo.
Ino may gabi eh. Niya.
Ha?
O, tapos, nag-away kayo. Hindi kayo nag-away? Ba't di kayo nag-away? Iba ang nangaaway sa nag-away. Nang-away siya noon.
Unsa lay?
Gawak Crispy ba?
O si Argel ba?
Pengi unti.
Si Argel oy.
Kain! Thank you so much, Bang! Happy birthday. Mamaya doon naman tayo sa inyo sa bahay niya dinner.
Wala siya ito. Actually, hindi siya ako
Iupo ka?
Ah, nagkuha ko isa.
Sumra ba bakang? Hala.
Yan ako na magpalit sa ano.
Mia.
Balot. Happy birthday!
I oy, ingat mamaya sa biyahe ninyo. Ay, next day pa? Ah, akala ko ngayong ha gabi.
Happy birthday to you.
Thank you.
Ay, sila Dida. Ah, Mark.
Andun, andyan lang yan.
Live. Siya po ang ating first
Oh, pag itsa sa chicken, daghan pa man naman sabaw, oh, imong favorite.
balutin niyo section.
Ah, sige, pag eat na. Thank you.
So, nakailang plastic na siya.
Ante kaon.
One, two, ayan.
Thank you.
Happy birthday, Yang!
Asa man akong bana? Thank you, Lai.
Chicken. Meron na siyang humba.
Unsa ning pagpahinaan gikan?
Sa katong ko Tapos meron na rin siyang, syempre di pwede mawala yung lechon. Ah, daunan ka.
Ah, or nagpan ka.
Hindi ako magbalot.
Ah.
Eh!
Hoy, birthday din kasi ng nanay ni Bating ngayon.
Ayan, so yung ibang plastic po, nandito po sa kilikili ni Bating
Sabay kami.
Birthday
Ay na,
Ting.
ni
Gogi.
So, anim na plastic po yan.
Feli. Happy birthday, te.
So, akin na, Ting. Ito, akin na dito ba? Ito na, ayan. So, ito po ang naunang balutin ni Bating Ting. Ito po ang humba.
Halina, Son. Pangalan mo, Son.
Tapos, ayan, um, anim na lumpia roll.
Anim na lumpia.
Ma!
Roll?
Roll?
Ma!
Ayan.
Yeah.
Ah.
So,
Palabok pa na eh.
Oh, may...
so yung oh, ating number one.
Asa may...
Ako, lechon! Mo, yurot-yurot to na ni Bating.
<laughs>
Ay, baka ako ano?
Ayan.
Na area.
Hindi na, nag, naniguro pa kong video.
O, tan ko ani tan.
Kita na ko sa page mo, palit ka.
Ba, naglain ko og lechon for para unyang gabi pod gamay na ako didto ila mama ba makatilaw pod sila.
True!
Hala!
Uy, ay paggara.
Mo grabe ka rin.
Good birthday mga Pilgero, ah, diba?
Mama. Diva.
Happy birthday, Nanay Pili.
Diba, Janet.
Sa nakalitsyon, Nay.
Liza! Dave!
Dalaan ka ni Batin.
Ay, di ba?
Oh.
Ah!
Busog na ka?
Di ba?
Mag-itsa ka sa sabaw ha. Unsa pa imo ah?
Siya gan dito na na.
Coke?
Kasi sa mga balot, apilon gid.
Akong kitaan.
Chuchay! Ali, Chay!
Lechon
Duday.
Hindi ma hindi ma, hindi po pwedeng hindi ako magte-thank you sa lahat ng mga nag-share ng mga blessings nila sa akin sa birthday ko. Siyempre, hindi mangyayari itong um, handaan na to na sobrang bonggang-bongga talaga kung wala sila. Ito yung mga lahat ng mga nag-share sa akin ng blessing. Sobrang thank you talaga. Dide, are you happy? Mm. Um, thank you first and foremost kay Ate Ch- Ma'am Chona. Um, syempre kay Ate Rowena Florida Vlog. Salamat, Ate Weng. Kay Sisi Rod Pantig. Salamat, salamat, Sisi. Alam mo na yan. Salamat sa lahat ng mga shinare mo. And syempre, thank you sa aking ate from Australia na sobrang support, supportive din talaga. Sobrang, sobrang thank you talaga, ate. Ayaw niya magpa-mention. Alam mo na kung sino ka, ate, ha. Ate from Australia. Salamat, salamat, salamat. And more blessings. Sa aking sisi din na sobrang bait. Ayan. Sisi Lee Chansil, Timeless Wonder. Salamat. And may nag, ano pa kanina, nag-message sa akin si Sir Adrian nga pala. Sir Adrian, salamat. Salamat, salamat sa inyong lahat. Hopefully, wala akong nakalimutan. Siyempre, sa nag-iisang Brenda, ang anghel namin ng S C, lahat-lahat na. At sa Social Climbers, and then sa lahat ng mga tumulong sa pagluto. Ayan, sobrang thank you. Hindi masyadong um, puyat kasi marami kaming nagluto ngayong araw ay nagtulong-tulong talaga. So, thank you, thank you, more blessings. And sa lahat ng mga nag-greet, salamat po. And sa mga nanonood lagi sa aking mga video sa amin, thank you po sa inyong lahat. And then, yun lang. Thank you. More blessings sa inyo. And thank you. Tapos din ang birthday ko ngayong araw. Yay! Happy, Diday! Si Diday naman guys is pina-absent ko na lang din siya. Kasi half day lang para makapag-celebrate. And mamayang gabi is dun kami sa bahay. Yay! Mag-celebrate with my family. Thank you guys for watching. I love you all and God bless. Bye!
Bye-bye.